Taong 2017 nang nakipagsapalaran sa Baguio City si Gibo para makahanap ng trabaho. Pero taong 2020, nakulong siya sa Baguio City Jail Male Dorm matapos itong iturong suspek sa isang murder case. Para mabuhay at masuportahan ang kanyang pamilya, gumagawa ito ng bayong.
Kahit paano po, ma'am, na nandito po kami sa pasilidad na ito, nagkakaroon kami ng pinagkakakitaan, ma'am. Yun po yung isa sa mga gamit namin sa pang-araw-araw namin pangangailangan, mga basic need po namin.
Paggawa naman ng orasan ang pinagkakaabalahan ni George. Ang isang wall clock na gawa niya na ibebenta niya sa halagang 3,000 pesos at nakakabenta ito ng 3 hanggang 4 na piraso kada buwan.
Nagpapasalamat ako dahil sa natuto akong gumawa at sa mga binibigay nilang mga livelihood dito. Nakakatulong din ako doon sa pamilya ko.
Ilan lamang sina George at Gibo sa mga natutulungan ng livelihood program ng Baguio City Jail Male Dorm na tampok nila sa pagdiriwang ng National Correctional Consciousness Week.
Ang pakay nito ay tulungan ang mga livelihood product na ibenta para sa ganon ay magkaroon ng sustenance or yung continuity at para maibigay talaga ang purpose kung bakit sila nagkakaroon ng livelihood project. At ito yung makatulong sa kanilang pamilya habang nakapiit sa loob ng bilangguan.
It is appropriate and necessary to raise the level of program standards and to continuously create awareness for public participation in the resocialization and the reintegration of prisoners, probationers, and parolees into society as productive and law-abiding citizens.
Bilang parte ng selebrasyon, magkakaroon ng drug symposium, Elderly Week celebration, Indigenous Peoples Games, ball games at mga aktibidad na patungkol sa kanilang mental at kalusugan. Mabibigyan rin sila ng pagkakataon na makatanggap ng libreng medical, dental at optal consultation sa tulong ng Baguio Judicial Court. Ipinagdiriwang ang National Correctional Consciousness Week tuwing huling linggo ng Oktubre, pero pinili nilang gawin itong isang buwan na pagdiriwang. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay dekalidad na programang pangpiitan tungo sa hangad na pagbabago at kaunlaran. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.